Hello guys! So yan na naman tayo mga ka-sidecar. Meron na naman tayong project dito kung dalawang nating gagawin natin dyan ay gagawin natin yung kanyang batok at saka close back. Yun ang pipriman natin ngayon. So mabilis lang ito guys. At <clears throat> para matapos na rin itong ating dalawa ditong natitirang project. So guys, yan, inaano ko na yung mga ano niya guys. <laughs> So yan, magkakating muna tayo ng mga sukat-sukat. Ang sukat dyan sa ating close back ay 23. Yan sa gilid guys. Tapos sa kabila guys, sa may tubo na stainless is 15 and a half. Pagkakating ka na lang pag sumubra. <coughs> At gawin natin 16 din ang ano, 16 and a half dyan sa kanyang Nike sa taas. At yung ating batok ay nasa 21 and a half. Gawin natin 22 para mayroon tayong <clears throat> sumobra, kakatingin din natin. So kakatingin ko ang lahat na yan guys. Medyo mabilis-bilis lang ang pagkating. <clears throat> So ayan, mabilis na kinakating ko lahat yung mga ano niya guys. Kat kagudwa di kita. Landok 3 tayo lang. <clears throat> 3 na standard lang ang gamit natin para dyan sa mga ano niya guys. So yun, bihira akong gumamit ng media guys, yung malalaki. So may request naman na media, medyo mas ano, matibay konti sa media na bakal. So yan, 3/8 lang guys. Dalawang <coughs> close back yan. Sa dalawang sidecar yung gagawin natin guys. At teramida nga sidecar tapos may talikodak nga duwa. <coughs> Talang ti kakastakon tanalpas ko man yung may isa ta sa hidon. Balak ko ping kasukta kata may kita. Eh, order ko aji may kasta 29.
Kita.
<coughs> Shout out kini Boss Kim, kini Boss Richard from Mandaluyong. <coughs> Ayan. Pupukin muna natin yung ano guys, sukat nung isa guys, para malaman natin kung paano ang sukat doon sa gilid. So ayan, ginagawa ko guys.
So ayan guys. Panoorin nyo na lang guys kung paano ko ito kabit welding. Mabilis-bilis lang to guys. So hindi ko na ano guys pinakita masyado. <clears throat> Bibilisan na lang natin. So hanggang sa matapos natin yung ano. At mayroon ding isang taong, isang tropa na dumating at tumulong. Salamat sa kanya at naabot kami sa alas 5 ng hapon. So dapat mag-overtime ako ng isang oras kaya dumating. So yung isa naman ang nakaputol na ako yun, so ready na lang siyang mag-bend ng mga ibang bakal. Ginawa niya rin. So salamat sa'yo boss. Alam mo na kung sino ka. Isang kaibigan <clears throat> na kasama ko siyang builder din. So ayan. Shout out sa'yo. Alam mo na kung sino ka kasi privacy kasi siya. <clears throat> Isa siyang magaling na builders. Okay. Siya yung isang master ko guys. Magaling talaga yon. Papakita ko rin sa inyo sa videos ko kung sinong tao na yan. So yung video na to, kinat ko na lang siya kasi pinaprivacy niya ang sarili niya. So para rin sa <clears throat> ayaw niyang ipakita muna, pero alam niyo kung sino na yon, yung mga nakakakilala sa akin kung sino pa yung partner kong ibang gumagawa ng sidecar. So yung mga partner ko dyan at tropa ko dyan. Shout out sa'yo boss. Okay. So tuloy-tuloy na yan, manood na lang tayo at paki-comment nyo na lang kung may mga comment po kayo, mga gusto nyong ipagawa, itanong o anong mga sukat yan. <clears throat> So ayan yung last na video ko guys na may design-design din konti. So papakit lang konti at may cut din sa sidings. So ayan, nakikita nyo naman guys sa gilid niyan yung last video ko dyan na ano. <clears throat> Yung sidecar ko guys na hindi pa naman natatapos, wala pang bumper, wala pang windshield. So yun na lang naman ang kan saka lightning sa flooring. At meron na rin siyang pinagay kong gold work. So yan guys. Tati ramil ta. So mabuyahan nyo lang guys. So maraming salamat at meron ding patuloy na nanonood at nagla-like and saka nag-subscribe sa aking channel. Salamat sa inyo. Sana masuportan nyo ako at sa mga gustong magtanong ag saludsod kailang ang kayang mababayin, nag-comment kayo lang dyan, ag like and comment. So maraming salamat. Salamat kanyayo. Huwag makalimutan ang mag-subscribe sa aking YouTube channel, Mike Ilocano Vlog. So guys, sa sidecar, thank you. Manood na po tayo at salamat.
So, yan yung dalawang sidecar. So, yan, nakita nyo, inalis ko yung balat niya nung isang tambol natin dyan. Inikkat ko. Ta gamin, adda gamin ti kasla tama na. Kinitak met guys, kaya linuktak tamo ko dati di ulang uneg. Pero di wire sa labas wala naman guys. So, malinis naman. So, nag-worried lang ako nung kwan ko yan guys, nung tinambulan ko yan. Eh, di narami ko ata nga tambol na. <clears throat> Nagkuak ta dati tama na di uneg, di kasla lennek na. Pero, so, linuktak ita, tano medyo bassit lang, madlaw nga di uneg bassit. Ngem di wire awan. Kasla ano lang guys. Madi mga dimple, pero dati ko na lang bassit kasi factory defect na. So, kinitak guys, linuktak ata yung ganat nga to, no, dat baka dapat ta, sila, awan mo di uneg no, da bassit lang nga, ako ang tawan guys, nakita ko. So, habang winiwelding ko ata guys, kita <clears throat> batok nan, aji mo, aji ti yung pinag-ano ko ng ground. So, yan, akala nyo baka natatalsikan yung stainless yun. Mayroon siyang used oil yan na pinapahid ko guys para sa hindi siya matalsikan. So, napaka delikado pag natalsikan. Sa mga iba, yung sa pagyabdo, mga wini-welding stainless, pahidan tayo iti oray krudo, used oil. Tano ori no maparsyakan ti ground ti welding, agadi ireset ti welding, flux dito kana, tano madi nga dumket. Hindi siya didikit guys. So, yan yung advice ko lang sa ibang katulad ko. Ganun ang gawin natin. Lahat yan, mga tubo na stainless sa labas na yan, nilagyan, inikkat mo lang iti langis na. So, pati di uneg na ikka mo lang ata, ta maparsyakan kami na kwa. Maanagan, siyempre, ata biggang na yung mga baga ng sa talsik yan, eh, nakakadikit din sa stainless yan. So, madikit. So, ginagamit ko rin dyan sa pag-welding na yan. Ti gamgamitek ita ket stainless met laeng, 2.0. <clears throat> Ata ti gamgamitek, guys. So, ata, malmalpas ton. So, adi maysa, diak unay naipakita adi maysa, pero naipakita isu met laeng ata raramiden. Siya rin yung isa niyan. So, maipapakita ko na lang dyan yung tapos ko nang nagawa. So, yan. Maraming salamat. Ata lang nga po ti maipakita kanyayo.
Agijek kung comment ita nga tutorial ko no aja ramin dagiti ko amin next. Pakita kayo di tutorial nga about amin nga sukat ata araramitek nga kalesa Bigsan type. So yan guys, idol natin yan si Kon guys, Bigsan. So shout out sa'yo, Bigsan Takigawa. Yan po yung number 1 nating nagpasikat ng ating mga sidecar at mga <clears throat> lightning na yan at mga iba pang design. Siya po ay gumagawa ng iba't ibang klaseng design. So shout out sa'yo, boss, at paki-search na rin po ang kung gusto nyo rin pong mag-ano si Bigsan sa inyo, mas magaling at mas malinis din ang gawa at marami ring nakakagawa ng malinis kasi iniidolo rin po lahat namin mga builders. Idolin mo yata nga tao, taga Tarlac lang. <clears throat> Ata nga bago ito ay sa Salapungan sa o Aguso. Basta dat nga banda ti ayan na ata bago Shell. Tarlac City, Bigsan Philippines, Tarlac City, Takigawa. Ayan po yung kanyang alias. Siya po yung nagpauso ng mga ganyan na meron pa pong nagpauso yan <clears throat> from Moncada, Paniqui. Ayan po yan. Pero sila po yung meron din po si Daps. Shout out sa Daps. Yan. Isang Daps din na iniidolo ko, isa sa mga dalawa lang iniidolo ko sa aming <clears throat> lungsod ng Tarlac. Ay, ang dalawa na po yan. Shout out sa inyo. Ang itati ay idolok nga adu pa tinalalaing nga sidecar. Mas marami pa dyan sa Tarlac City na gumagawa ng sidecar. Dito sa amin naman ay mga ilan lang naman kaming gumagawa dito, mga anim din dito sa Santa Ignacia, Tarlac. So sa Camiling napakarami rin gumagawa, nagadumot lang. So nagadu naglalaing ita nga banda. So kami mo at si kami lalaing umimoto rin ng kasano. Ginagalingan din namin kasi ang uso na ngayon puro magagandang sidecar na, hindi na yung basta bira-bira lang. So salamat, thank you. Ta ato yan. <clears throat> Nalpas ko mo tatoy nga kuanan guys at batok ng atan. So maraming salamat at hanggang dito na lang. Hanggang dito lang ta adu pa ti aramid manan ating aldawan. Ta adaman ti maysa nga lata akon nga so ata kakto ti pansin na tano may kabil ko di kita duduma nga kuana <clears throat> plansa na nga plain. So ata batok ko siguro double cigar data.
So ayan guys, napagsabay na rin.
So adi belt na plain lang, puro belt plain plain.
Nakahabol yung isa guys. Oh.
So ata guys, nalpas kon. Kita dan nag-shortcut lang so matidublaw ni kami baka mauma sila, magsasawa na yung mga manonood. So mga yan, noon bitin-bitin, ngayon saktong haba lang at konting kwan lang yan. Ayan na po yung isang ginawa ko yan, yan from Mandaluyong kay Kim. Ito naman kay Richard. So kay paring Ryan nasa likod ko gawa na. Tapos hindi ko na na-video, nandyan sa banda niya sa may grinder. So hanggang dito na lang. Maraming salamat. Salamat kanyayo kakabsat kan ka-sidecar. Okay, shout out sa'yo boss na bumalaw kahapon. Thank you.